Ayan, maulan, no? Sarap tumambay sa sasakyan. Sound trip. Oy, musta? May kasi share lang ako, no? Ibang-iba na talaga ngayon, panahon ngayon. Noon kasing naalala ko lang kasi nung tumatambay ako dito sa sasakyan, tsaka maulan pati. Naalala ko lang yung mga kaibigan ko, tsaka pinsan ko, tsaka mga tropa noong kabataan pa namin. Wala pang internet noon, walang internet, walang kuryente. Minsan, madalas, eh, yun, pag katapos kumain, kanya-kanyang takas na yan sa hugasin. Siyempre, pag sinabi ng nanay mo na, ikaw na maghugas ngayong gabi, o kaya naka-schedule ka ng ganitong araw, tatakas ka na, bibitbitin mo na yung tsinelas mo, tapos takas ka na. Ewan ko lang kung ako lang ako gumagawa yun eh, minsan, madalas. Takas ka na, punta ka na sa labas, meet mo na yung mga kaibigan mo doon. Upo kayo sa may ano, sa may poste ng ilaw na may concrete na upuan. Or minsan doon sa ano, sa may upuan na may lantay. Lantay yung para sa Tagalog, yung kawayan na parang ginawang higaan doon, tas may puno ng chiko sa taas. Tambay na eh, mag-ipon-ipon na doon. Mga kaibigan, mga tropa. Tapos magkukwentuhan na kayo ng nakakatakot. Minsan may magpapatagay ng tuba. Yung ano, red wine, coconut wine, ganun. Naalala ko yun, talagang di nagkakaubusan ng kwento. Talagang sobrang sobrang saya, uuwi kang nakangiti eh. Kahit na ano, tsaka hindi ko naisip na darating yung time na ano, na magkakaroon ng mga gadget, technology. Hindi ko naisip na ganun. Talagang yung pala ang sisira, yung pala ang sisira sa magandang relationship. Hindi lang sa kamag-anak, hindi lang sa tropa, hindi lang sa pagkakaibigan, kundi sa lahat. Pag hindi ka marunong mag-control sa mga internet, sa gadget, lalamunin ka talaga, ikukonsume ka talaga ng mga yan. Tulad ngayon, example, kunyari, kulitan, kulitan sa dati kasi kulitan sa labas, wala pang internet eh, kulitan, tawanan, minsan pag nagkakapikunan, suntukan, suntukan talaga, minsan bubugbugin ka, minsan ganun. Yung mga na-experience ko. Tapos, masaya siya kasi walang kuryente, maglalaro kayo sa labas, puro fresh air malalanghap nyo. Kumbaga, mae-enjoy mo yung ano ba, paligid ba, tapos makakasalamuha mo lahat ng tao sa labas. Maalam mo yung mga nangyayari araw-araw.
Ngayon, nung dumating yung ano, nung mga gadget, dumating yung internet, ganyan, computer, wala na. Unti-unti nang nabago at naglaho lahat ng mga masasayang araw na yun. Alam mo kung bakit, pare? Puta, ngayon, dati, tawanan, kwentuhan, inuman, magigitara, matututo kang maggitara dahil walang mga distractions eh. Ngayon, tangina, pag out mo sa trabaho, kulitan sa group chat. Yung dating kulitan na physical, ngayon kulitan sa group chat. Yung dating naririnig mo ng personal yung mga tawa ng mga tropa mo, ngayon maririnig mo na lang yung tawa nila sa isip mo. Kulitan, may kulitan pa rin, pero wala na yung talagang ano, physical na kulitan. Kumbaga, nasa utak mo na lang, chat type-type ka na lang. Tapos, ang gagawin mo pa pag ano, nagta-type ka doon, syempre, tawa sila ng tawa. Lipat ka muna sa ibang app, punta ka naman sa YouTube, punta ka naman sa Facebook, punta ka naman sa TikTok. Tapos pag ano, babalikan mo na naman yung group chat. Bibiro ka na naman doon. Parang ganun ba? Lahat dito, nakaka-relate kayo dito eh. Kumbaga, unti-unting nilalamon ng technology yung mga samahan. Mga samahan, mga kung ano man yan, bond na nangyayari, na bond. Kasi, ito na yung time na nilalamon na tayo ng technology. Siguro hindi lang siguro nangyayari sa akin to, kung may nakaka-relate din dito, marami. Kumbaga, nakakalungkot isipin na na-outsmart tayo ng technology. Dapat pag kasama, salo-salo, kasama mo sa salo-salo mga tropa or kaunting ano, pagtitipon, imbis na magsishare kayo ng mga ideas, kung anong mga nangyayari, ganyan, wala, nakafocus sa cellphone. Camping kayo, camping. Lahat nagsi-cellphone. Tagay. Yung isa nagsi-cellphone. Di ba? Kaya ako talagang pinipilit kong magbike eh. Kasi pag nagbike ka, puta, di mo maharapan, di mo mahawakan yung cellphone mo pag nasa paakyat ka na or paahon ka na or palusong eh. Although meron akong chest mount na camera, tsaka ko lang siya nahawakan pagtapos na magbike. Tsaka magsi-selfie-selfie bago magbike sa gamit ang cellphone. Pero iba pa rin dati talaga. Iba pa rin. Kaya ikumpara mo siya, iba pa rin. Kaya siguro ganito siguro talaga ang pakiramdam pag tumatanda ka na, parang palungkot na ng palungkot yung buhay mo. Tapos, yun na, unti-unti nang dadapo yung mga ano, kapansanan or kapansanan, mga sakit na pag hindi mo pinagtuunan ng, pag hindi mo pinansin, lalala. Kaya Doon, magfo-focus ka na sa mental health mo, magfo-focus ka na sa mga, so kinakain mo, health conscious ka na. Kasi hindi ka na pabata eh. Doon ka na papunta eh. So, yan, naisip ko lang dati nung kabataan natin, wala pa tayong iniisip na ganun. Kumbaga, paglabas, laro agad iniisip natin. Makikipaghabulan, makikipag tumbang preso, batin, yung meron pang ano eh, yung bayan, yung pasyusyutin yung bolang gawa sa dahon ng niyog. Gagawin bola, pasyusyutin dun sa butas. Tapos pag tumama doon sa butas, pupulutin, so babatuhin ka. Minsan may batuhan pa ng itlog, may patintero. Meron pang ano, pag minsan pag gabi, naghahanap kami ng gagamba kasama yung mga kapitbahay namin. Minsan nag ano kami, palakang palayan trip. Naghunting kami niyan. Ah, pag niluto na, adobo, lasang manok, tatanggalan mo lang ulo yun. Minsan, kinukuha pa namin yung mga manok ng kapitbahay. <laughs> Minsan yung tropa ko, yung kapitbahay namin, ano, nangahunting din ng pusa, tas inaadobo, sarap din pala nun. Aso, di mo ma... Ngayon, Diyos ko po, ang daming experiences talaga sa utak mo nalalabas at maaalala mo pag kinumpara mo yung mga nangyayari ngayon. Kasi makikita mo dati, pag nung wala pang internet, wala pang mga computer-computer, nasa labas lahat, nagkukwentuhan. Nakikita mo ngayon, subukan mong lumabas. Umuwi ako 2019 eh. Akala ko ganun pa rin. Paglabas ko, asan na yung mga bata? Ba't wala na ako <laughs> nakitang naglalaro? 'Di ba? Ang laki ng pagbabago. So, kailangan mo silang tawag nito, bigyan ng ibang libangan. Hindi lang yung computer, hindi lang yung pagsi-cellphone, hindi lang yung pagti-TikTok. Dapat bigyan mo sila, palanghapin mo sila ng mga preskong hangin. Kaya ipasyal mo sila sa beach, yung ganun ba? Pero wala na, pag tumatanda na talaga yung mga bata din, iba na talaga yung gusto nila. Kaya sasabi nga nila, ang bata, 1 year old to 10 year old, sa'yo yan. Sa'yo lahat lalapit yan, "Papa, Daddy, pahingi ako ng ito, bilhan mo ako ng ganyan. Samahan mo ako sa ganito, turuan mo ako ng ganyan." Kailangan i-ano mo talaga yun, i-cherish mo yung moment na yun. Dahil pag umidad na ng 10 or 11 pataas yun, wala na. Doon na sila sa bahay ng iba makikitulog, mag-i-sleep over. Tapos, wala na, parang ilag na sila sa'yo. Parang nararamdaman mo, parang nahihiya ka na, nahihiya sila pag nandun ka. Parang ano ba, parang yun din ang nararamdaman ko nun eh. Parang ganun. Or talagang Ewan ko. Basta, ibang-iba na yung panahon ngayon. So, ang mai-share ko lang is, siguro, go with the flow na lang talaga. And gawin mo lang yung mga bagay na magpapasaya sa'yo ng totoo. Hindi yung ano, ginagawa mo lang dahil ang tawag nito, ginagawa din ng iba. Gawin mo yung bagay na magiging masaya kang gawin kahit mag-isa ka lang. Dahil maiksi lang ang buhay. Maiksing, sobrang iksi lang ang buhay. Kaya, yun lang. Maraming salamat sa panonood. Like and share!